Ito mga idol, oh, kunting ideya sa de push rod na motor mga idol. Ito mga idol, oh, kwanto Team X Alpha. Yung dati niyang problema mga idol ay nagpababa, bumababa yung kickstart tapos bumabalik mga idol. Pag ganun mga idol, yung problema niyan ay yung diferensya niyan mga idol ay sira yung transmission bearing. Kaya hindi nila alam mga idol, ginamit ng ginamit hanggang sa nag-stack up ito. Nag-stack up na, hindi na umikot. Kaya dahil hapon na yon mga idol ay hinila nila sa kanilang bahay. Tapos ngayon mga idol ay hinila dito sa shop. Ang problema naman mga idol, mga ilang kilometro lang ay nag-stack up uli yung tire, hindi na umikot mga idol. Kasi ito mga idol ay bumaga na oh. Nag-stack up na yung idle gear at saka yung bushing dito mga idol oh. Kung ganun pala na sitwasyon mga idol, dapat pag hinila pala pag ganun mga idol, hinila mo sa shop at malayo kayo sa shop, ay tatanggalan nyo ng kadena mga idol. Ayan. Upang hindi ito makaikot mga idol oh. Kasi dito nakakabit yung engine sprocket. Kaya paghila ay iikot ito ng iikot. At ito naman mga idol ay hindi umiikot. Kaya yung nangyari mga idol ay dumikit ito mga idol oh, itong idle gear. Dumikit yung idle gear. Tapos oh, yan oh, baliko yung counter shaft mga idol. Ayan. Kailangan pala pag ganun mga idol ay tanggalan nyo ng kadena pag ganung sitwasyon mga idol. Ayan.